Nagsimula ang pelikula sa batang magkasintahang sina Pippa at Thomas na nasasabik sa kanilang unang pagsasama sa kanilang unang apartment sa Montreal. Pinirmahan nila ang kasunduan sa pag-upa para matapos na ang deal. Kinagabihan, pinag-usapan ng dalawa ang tungkol sa kanilang relasyon. Tinanong ni Pippa si Thomas kung maaari silang magkaroon ng mga anak. Natigilan si Thomas at tila nag-aalala hanggang sa sinabi niyang pagkatapos pa ng apat na taon. Palibhasa ay hindi niya gusto ang magkaanak ng maaga, masaya si Thomas na tanggapin ang kanyang proposal na magkaroon ng anak pagkatapos ng apat na taon. Samantala, napagtanto nila na ang kanilang mga bintana ay direktang nakatapat sa apartment sa kabilang kalye, kung saan ang isang lalaki na may isang profesional na studio ay kumukuha ng mga larawan ng isang babae. Tuwang-tuwa na nanonood sina Pippa at Thomas habang ang mag-asawa ay nagtatalik sa kanilang apartment na tila di alintana ang nakabukas nilang mga bintana. Si Thomas ay patuloy na nanonood sa nangyayari, ngunit iginiit ni Pippa na itigil niya ito, saka sila lumayo upang bigyan ang kanilang mga kapitbahay ng privacy. Binigyan nila ng gawa-gawang pangalan ang mga kapitbahay nila, sina Margot at Brent. Noong gabing iyon, nagbihis si Pippa at naghanda para gayahin ang ginawa ng kanilang kapitbahay, ngunit maagang nakatulog si Thomas at naiwan siyang labis na nadismaya. Si Pippa, na nagtatrabaho bilang trainee optometrist sa L'Optique, ay nakatanggap ng bird feeder mula sa kanyang boss bilang isang welcome gift. Kinagabihan, habang naglalakad pauwi, nakita ni Pippa ang isang pares ng binokular sa isang istante sa isang tindahan at nagpasyang bilhin ang mga ito para mapanood nila ni Thomas ng maayos ang kanilang kapitbahay. Madalas nilang nakikitang nakikipagtalik si Brent sa ilang modelo habang wala si Margot. Habang pinapanood nila ang kapitbahay, ay nadala sila sa mga nangyayari kaya ginaya nila ito. Sa kasamaang palad, nabigo si Thomas na makasabay at maagang natapos na ikinadismaya ni Pippa. Kinabukasan, nagtanghalian sina Pippa at Thomas kasama ang kapatid ni Thomas na si Johnny, at ang katrabaho at kaibigan ni Pippa na si Ari. Pinag-uusapan nila ang kanilang mga kapitbahay, at kung niloloko ba ni Brent si Margot o kung open relationship o swingers ang mag-asawa. Samantala, interesado naman si Pippa na marinig ang mga sinasabi ng mga kapitbahay nila, na sa kalaunan ay nalaman niya mula kay Johnny na alam ni Thomas ang isang paraan upang mangyari ito gamit ang isang laser pointer. Ang proseso ay nangangailangan ng isang reflective surface para ipadala ang laser beam pabalik sa kanila. Ibig sabihin, kailangan nilang pumasok sa apartment ng kanilang kapitbahay at maglagay ng salamin na nakatutok sa bintana ng kanilang apartment. Nang magsagawa sina Brent at Margot ng isang Halloween costume party sa kanilang apartment, pumuslit sina Pippa at Thomas sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang mga bisita. Sumama sila sa karamihan at nagtanim si Pippa ng isang maliit na salamin sa apartment na nagbigay daan kina Pippa at Thomas na makinig sa kanilang mga pag-uusap. Bigla silang kinabahan nang marinig nilang kinumpronta ni Margot si Brent tungkol sa kanyang pagloloko.
Sinaktan ni Brent si Margot at nabasag ang kanyang salamin, at pilit siyang kinukumbinsi na walang basehan ang kanyang mga hinala at naghahanap lang siya ng dahilan para masira ang kanilang kasal. Kinabukasan, si Margot na ang tunay na pangalan ay Julia, ay bumisita sa L'Optique kung saan nagpasuri siya ng mata kay Pippa at umorder ng bagong set ng salamin na inirerekomenda niya. Bago siya umalis, inanyayahan ni Julia si Pippa na lumabas sila minsan para makapagkwentuhan. Umuwi si Pippa at sinabi kay Thomas ang balita at sinabing gusto niyang sabihin kay Julia kung ano ang ginagawa ni Brent. Ngunit iginiit ni Thomas na itigil niya ang pakikialam sa mga kapitbahay dahil personal nilang buhay iyon. Nang maglaon, nagkita sina Pippa at Julia sa isang spa. Inihayag ni Julia na ang kanyang asawa na ang tunay na pangalan ay Sebastian o Seb ay isang kilalang photographer. Sinabi din niya na ipakikilala siya sa asawa pag nagkaroon ng pagkakataon. Si Pippa ay lubos na nahuhumaling kay Seb at patuloy na nag-espiya sa kanya ng palihim mula kay Thomas. Inobserbahan niyang makipagtalik si Seb sa dalawang babae ng sabay at itinapon ang ginamit na kondom sa basurahan. Kahit sa kalagitnaan ng gabi, bumabangon siya upang tingnan kung gising pa ang kanilang kapitbahay. Kalaunan, nadiskubre niya kung paano i-access ang wireless printer nina Julia at Seb, na ginagamit niya upang ilantad ang mga pagtataksil ni Seb kay Julia, na binanggit ang kondom bilang patunay. Galit na hinarap ni Thomas si Pippa tungkol sa labis na pagkahumaling sa buhay nina Julia at Seb. Samantala, nakita nilang kumukuha ng kutsilyo si Julia at natatakot na masaksihan nila ang isang pagpatay, ngunit umatras si Julia sa huling segundo. Sa labis na pagkadismaya kay Pippa, kinuha ni Thomas ang kanyang binocular at hinagis ang mga ito sa sahig. Kinaumagahan, humingi ng tawad si Pippa kay Thomas at nangakong titigil na siya sa panonood sa mga kapitbahay. Gayunpaman, nakita nila si Seb na natuklasan ang katawan ni Julia sa banyo, pagkatapos niyang tila naglaslas ng sariling lalamunan. Galit na sinisi ni Thomas si Pippa sa pagkamatay ni Julia, dahil masyado itong nahuhumaling sa relasyon ng kanilang kapitbahay, hindi siya nakikinig sa anumang sasabihin nito. Kaya nakipaghiwalay siya sa kanya at umalis. Lumipas ang mga buwan at bagamat nalulungkot si Pippa, patuloy na pinagmamasdan ni Pippa si Seb at iniisip ang sarili na inaaliw ang magandang nilalang na ito. Isang gabi, nagpasya siyang sundan siya sa isang malapit na bar. Napansin ni Seb si Pippa, kaya't umupo siya sa tabi niya at pinag-usapan nila ang tungkol sa masturbation at kung paano sinasabi ni Seb na normal ito sa isang relasyon, tulad ng paggamit ng vibrator. Ngunit kapag ang taong iyon ay nakipagtalik sa ibang tao, ito ay itinuturing na hindi katanggap-tanggap. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na payagan siyang kunan siya ng larawan sa kanyang apartment na pinayagan naman niya. Habang pabalik sila sa kanyang lugar, makikitang kinuha ni Seb ang kanyang susi sa labas lang ng pinto. Agad nilang sinimulan ang pagkuha ng litrato. Ang pagiging chick magnet ni Seb ang nakakumbinsi kay Pippa na maghubad at magpost ng hubot-hubad para sa kanya. At sa kalaunan ay di na nila napigil ang mga sarili at nangyari ang matagal ng pinakahihintay na sexy time na naiisip ni Pippa.
Kasabay nito, si Thomas ay bumalik sa apartment upang humingi ng tawad, uminom siya ng isang inumin na naiwan sa refrigerator at ibinuhos ang ilan sa feeder ng ibon. Pagkatapos ay kinuha niya ang binocular at nakita si Pippa na nakasakay kay Seb sa lubos na kasiyahan sa kabilang apartment. Kinaumagahan, umuwi si Pippa sa isang bukas na pinto at natagpuang patay si Thomas sa kanilang apartment na tila nagbigti matapos makitang niloloko siya ni Pippa. Lumipas ang mahabang panahon at ipinagtapat ni Pippa kay Ari ang lahat ng nangyari. Tinitiyak naman sa kanya ni Ari na wala sa mga ito ang kanyang kasalanan dahil siya ay iniwan na hindi alam kung ano ang gagawin. Pagkatapos ay nagpasya sila na pumunta sa exhibition ni Seb, na lumalabas na isa itong collaboration kay Julia, na ang kanyang pagkamatay ay gawa-gawa lamang at siya ay buhay pa. Kasunod nito, ipinahayag na si Pippa at Thomas ang paksa ng exhibition. Ipinakita nila ang hubad na larawan na kinuha ni Seb kay Pippa sa kanyang apartment. Pagkatapos ay ibinunyag nila na pagmamay-ari nila ang apartment na inuupahan nina Pippa at Thomas, na ang pag-upa ay may kasamang kasunduan na nagsasaad na pumayag silang kunan ng larawan, at alam nina Seb at Julia na binabantayan sila nila Pippa, habang pinapanood nila sila pabalik. Alam nila ang tungkol sa nakatanim na mikropono at ang pagpapakamatay ni Thomas, na lahat ay nakuhanan ng larawan at ipinakita sa exhibit. Dahil dito, nabalisa at lumuluhang umalis si Pippa. Pumunta siya sa apartment ni Seb, na pinasok niya pagkatapos maalala kung saan itinago ni Seb ang kanyang susi sa labas, at napansin niya ang isang nakatagong studio sa attic na naglalaman ng lahat ng mga larawang kuha ng kanyang mga kapitbahay. Sa galit, sinira ni Pippa ang mga kagamitan at winasak ang lugar. Kinabukasan, nagpasya siyang umalis na sa kanilang apartment. Habang kinukuha niya ang feeder ng ibon, napansin niya ang mga patay na ibon sa isang rehas na bakal sa ibaba, sakto namang nakita niya ang mapanlokong ngiti ni Julia sa kabila. Kasunod nito, nagbigay ng panayam sina Seb at Julia pagkatapos ng kanilang exhibition na nagpapaliwanag na ang pagbabasa ng mga tuntunin at kondisyon, o sa kasong ito, ang kasunduan sa pag-upa, ay responsibilidad ng mga nangungupahan. Bagamat mukhang masaya si Julia sa kanilang ginawa, si Seb naman ay mukhang balisa at guilty sa naging resulta nito. Sa buong panayam, nalaman na kumita ng malaki sina Seb at Julia at ang kanilang munting voyeur show ay naging tagumpay sa buong mundo dahil interesado ang mga tao sa kwento nito. Pagkatapos, umuwi sina Seb at Julia at nakita ang isang bote ng alak sa harap ng kanilang pintuan. Habang iniinom nila ang regalo na alak, nagpadala si Pippa ng mensahe sa kanilang printer na nagsasabing alam niyang pinatay nila si Thomas at hindi siya nagpakamatay. Nakita nila si Pippa sa bubong at hinabol nila siya. Matapos dalhin ni Pippa sina Seb at Julia sa L'Optique, isiniwalat ni Pippa na habang nakikipagtalik siya kay Seb, nilagyan ni Julia ng lason ang inumin ni Thomas at pinagkunwaring nagpakamatay siya. Ito ay dahil sa mga patay na ibon na nakita niya na uminom ng parehong likido.
Ibinunyag din ni Pipa na mula sa kanya ang alak na ininom nila at nilagyan niya ito ng pampatulog na naging sanhi ng pagkahilo nina Julia at Seb makalipas ang ilang sandali. Inilagay ni Pipa ang kanyang dalawang walang malay na kapitbahay sa ilalim ng isang lasik machine, ginamit niya ito upang sunugin ang kanilang mga kornea. Kinalaunan, isang bagong mag-asawa ang lumipat sa dating apartment nina Pipa at Thomas. Napansin nilang nakikita nila ang lahat sa loob ng apartment ng kapitbahay sa kabilang kalye, kung saan makikita sina Seb at Julia na pareho ng bulag ngayon. Pinapanood sila ni Pipa mula sa rooftop, pinagmamasdan ang resulta ng kanyang paghihiganti sa ginawa nila sa kanya at kay Thomas. Kasunod nito, iniwan niya ang kanyang binocular at saka umalis. Sana ay nasiyahan ka sa iyong napanood. Mag-subscribe ka na rin at tulungan kaming mapalago ang channel na ito. Marami pa kaming i-upload na videos katulad nito. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli.